Ngayon, panoorin natin to.
Heart Evangelista, ang tawag na sa kanya ngayon ay nepo wife. Wala siya sa listahan ng top taxpayers. Talo pa nga siya ng indie actor na si Allen Dizon. Kung kumikita nga siya ng malaki sa abroad, dapat declared an income sa Pilipinas kasi Filipino citizen siya. Di ba yan ang naging problema ni Manny Pacquiao? Pero ito ang worst case. Hindi pa nakikialam ang BIR dahil sa dami ng mga tax cases na hinahandle ng ahensya. Pero dahil sa ingay na ginagawa ng mga netizens, BIR may just swoop down on her one day. At pag nangyari yun, dapat handa siyang maglatag ng mga kontrata at iba pang mga dokumento. Noong September 21 rally, di ba gusto niyang sumali? Kaya lang may lumabas na kwento na baka hubaran siya ng mga tao. Well, baka ang ending, mahubaran talaga siya. Pero ng BIR. Pay up para sa mga sinasabing kinikita niya or baka mag-garnish kung anuman ang meron siya. Garnish is when the government seizes the properties of a delinquent taxpayer. Well, for sure, may naibayad na tax siya si Heart. Kasi
Alam nyo, sa tingin ko, si Heart,
So do not come for my integrity when it comes to my work, because god damn it, I work so hard and I am proud of what I have.
As ano, si Heart, ano, nakakaiyak.
Isa lang, wala nang iba? Charot. Jeff?
Okay, meron ka na. Boom!
It's a Paraiba! Ah! Ganda! Something blue! Ah! Ganda! How? Ang ganda!
Ang ganda!
Si, alam mo, si Heart,
Like, I have a different situation, obviously, I'm aware of that. But it's important that we open our eyes and we truly become one and empathize and really, see what's going on and see what we can do.
Sabagay, alam nyo, si Heart.
Hindi siya nakakatawa ha.
Ang dami,
Ayan na naman tayo sa tumatawa tayo.
hindi yun nakakatawa. Maraming mga rehiyon, mga regions, na walang classroom ang mga bata. Nakaupo sila sa
Lapag.
lapag. Wala silang classrooms. So it's very important na
Yes. Di ba nga kinukwento ko sa'yo, may pinuntahan akong lugar dun sa probinsya nila Heart Evangelista na isang paaralan na walang reading materials. Pinagawa ko yung eskwelahan at nagpadala ako ng tulong doon kasi walang reading materials, bulok yung paaralan dun sa lugar nila Heart Evangelista. I cried so much when I saw that school. Kailangan ayusin ang paaralan. Kailangan tulungan ng mga magulang na mailagay sa paaralan ang mga anak. Kailangan ng tulong ng mga Pilipinong magulang mula sa pamahalaan. Actually, hindi siya basta tulong lang. Actually, isa siyang serbisyong deserve ninyo. Galing yan sa tax ninyo. Hindi, actually, hindi nyo utang na loob kung may classrooms. Hindi utang na loob ng Pilipino kung may maayos na lipunan. Hindi nyo yan utang na loob. Yan ay deserve ninyo bilang mga Pilipinong nagbabayad ng buwis araw-araw. Kaya huwag rin kayo nagpapasalamat. Salamat Mayor, salamat Congressman. Hindi nila pera yan. Inyo yan. Atin yan. Okay?
Yes.
Dapat sinusuportahan to ng gobyerno yung mga tricycle drivers, solo parents. May pangsuporta sa inyo dapat eh. Kung di lang pinambili ng Hermes ng mga asawa at anak nila.
Kaya na nga magsabi, ano po ang masasabi ninyo?
To the future and the world around them. Voices of the people echoing vain. Why don't politicians listen? Driving me insane. It's like the
Ano po masasabi ninyo?